Tone-toneladang wumbok ang bumungad sa Backfill Extension 2 sa La Trinidad, Benguet. Ang ilan sa mga truck na may karga ng wumbok, ilang araw nang nananatili sa naturang bagsakan, pero halos walang bumibili.
Yung rason sa baba kasi oversupply daw, matumal, karamihan ang sinasabi ng mga buyer namin dito. Tapos yung iba, yung pag kami yung hindi na mabenta, pag binababa namin dito, hindi kasi hindi rin nabibili, kami na namomroblema sa pagbasuran.
Naisipan na lamang nila itong ibenta online sa halagang 3 piso hanggang 6 na piso kada kilo. Malayo ito sa dating presyong 60 pesos hanggang 70 peso kada kilo.
Grabe, apektado kami lahat din. Pati mga farmer, wala nang pangkapital ulit sa next crop, mangungutang sila. Tapos kami na apektado, wala na, wala nang kita. Imbis na <laughs> may konting kita, wala na.
Nang mabalitaan ng tinderang si Petra, agad itong namakyaw ng 2,000 kilo ng wombok. Ang mga ito kanilang ibabagsak sa lungsod ng Urdaneta, probinsya ng La Union at iba pang mga lugar sa norte.
Aawa ka sa mga farmer kasi bagsak presyo, di ba? At saka ako din, nagtanim ako noon ng mga ganito. Alam ko kung paano kahirap magtanim ng gulay kasi taga doon din ako sa Buguias. Kaya nakita ko mga ito, di magtutulungan magbenta para hindi sayang naman na tinatapon lang kung saan-saan.
Ayon sa mga magsasaka, naramdaman ang tila oversupply ng mga naaning gulay noong Oktubre. Kaya bukod sa wumbok, sumadsad din ang presyo ng kamatis sa Baguio City Public Market. Pumalo sa 10 piso hanggang 30 piso ang bentahan ng mga kamatis depende sa klase at laki. Sa loob ng 3 dekadang pagtitinda, ngayon lamang naranasan ng tinderang si Olive ang ganitong presyo.
Oo naman. Kasi yun na, hindi mabenta eh. Siyempre, maibabasura na. Dapat kontrolin nila ang pagtatanim para hindi ganito ang presyo, aabot ng presyo.
Paliwanag ng Department of Agriculture Cordillera.
Yung supply natin, maayos naman, maayos. Wala tayong oversupply, wala tayong undersupply. Merong pagkakataon na tataas ng bahagya ang presyo ng ating mga produktong agrikultura.
Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng repolyo mula 4 na piso hanggang 13 piso depende sa klase. Ang patatas naglalaro sa 40 hanggang 95 pesos depende sa klase. Ang carrots naman naglalaro sa 3 piso hanggang 35 piso depende sa klase. Hiling na lamang ng mga magsasaka na sana ay matulungan sila ng ahensya na maibenta ang kanilang mga produkto. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.